Hello everyone! In today's video ay magtatanim na tayo. Ang itatanim natin ay siling labuyo, siling haba, talong, kamatis at papaya. Binili namin ang punla. Tig two pesos bawat isa maliban sa papaya na tig thirty-five pesos ang isang punla. Matanda na ang mga puno ng talong at sili na itinanim ko last year kaya dapat nang palitan. This time, susubukan ko uli magtanim ng kamatis at papaya. Ihahalo ko ang abo sa compost. I-recycle ko ang lupang pinagtamnan ko ng sili last year. Matanda na ang mga sili. Di na masyadong productive kaya papalitan ko na. Ipinakain ko na lang sa mga manok ang mga punong binunot ko. Hanggang maging abo ang mga panggatong, napapakinabangan pa rin. Mabisang pantaboy ng insekto ang abo at may mineral content ito na maganda sa mga halaman. Ihahalo nating maigi. Ipopulverize natin para maganda ang pagkakabuhaghag ng lupa. Dadagdagan pa natin ng maraming compost para lalong maging mataba ang growing medium natin. Ready na ang lupa, kaya magtanim na tayo. Unahin muna nating taniman ang mga paso na gawa sa bote ng Wilkins. Ito din yung ginamit ko last year. Kapag meron kayong ganitong bote, huwag niyong itapon. Sa halip ay taniman niyo ng gulay para may anihin kayo. Hindi ko masyadong pinupuno ng lupa kasi habang lumalaki yung halaman, nagdadagdag pa ako ng compost. Lagyan na lang muna natin ng growing medium ang lahat ng paso na gagamitin. Para mamaya, tanim na lang ng tanim. Tinatansya ko lang na around one inch above the roots ang ibabaon ko para hindi gaanong malunod ang punla. Sampo ang naitanim ko sa paso.
Ihihilera ko ang mga paso sa space na naaarawan kapag umaga at may lilim kapag hapon. Ayaw kasi ng sili at kamatis na masyadong mababad sa araw.
Ayan. Meron pa akong natira pang punla. Ididirekta ko na to sa lupa. Kasi wala na akong Wilkins. Ubos na. Dito na lang.
I-intercrop natin ang talong sa kamote. One week pa lang na naitanim ang kamoteng ito. Tamang-tama dahil hindi pa malago. Huhukay lang ako ng two to three inches. Ilagay ang punla. Tapos lagyan ng compost. Alternate naman ang pagtatanim natin sa sili at kamatis.
Lima pa ang natira.
Last one. Sili. Yeah.
Twice a month ko itong lalagyan ng compost para gumanda ang tubo. Gagambulin ko rin ang plat para makahinga ang mga ugat.
In between.
Kapag binasa ang lupa, madali na lang gambulin ang mga baknal-baknal na lupang ito. Didiligan natin para makasipsip agad ang mga ugat. Since rainy season ngayon, di na masyadong ma-effort sa pagdidilig at may nutrients pa na nakukuha ang mga halaman mula sa ulan. Ang dapat na lang tiyakin ay well-draining ang pinagtaniman para hindi mabulok ang mga ugat. Karamihan sa mga paboritong gulay nating mga Pinoy ay annuals. Yearly natin itong itatanim para tuloy-tuloy tayong makaharvest. Tara, let's grow! Maraming salamat sa pagsubaybay. Don't forget to subscribe!